Nyo <clears throat> na binhi, yung mayroong green mold, magiging ganito siya pag tinanim nyo. Kukunin natin para maipakita ko sa inyo. Ayan o, nagkaroon siya ng, kumbaga, kakalat yung green mold niya. <clears throat> Kaya huwag nyo nang subukan pang itanim pag ganito. So para maiwasan nyo yung ganyan, huwag nyo nang itanim pag nakita nyo na may green mold na, kaya kagaya sa video na pinakita ko sa inyo, kasi magiging ganyan yung bed ninyo, magkakaroon ng ganyan. Para maiwasan yan, huwag nyo nang itanim. Pag yung pagbinhi ninyo, yung ginawa ninyong binhi, nakita nyo yung may green mold, huwag nyo nang ituloy na itanim. Magiging ganito itsura ng bed ninyo. May mga green molds na susulputan doon sa inyong bed. So yan lang, at salamat sa inyong panonood.